Kaninang-kanina lang po, like 2 hours ago, ay sinagawa na po itong concert ng Isang Lahi at charity concert para po sa mga kababayan natin na nahihirapan ng dahil sa pandemya. Ang sabi po ng isang account sa Twitter, ano nga ba ang siste? Ano nga ba ang arrangement? Paano nga ba gagawin ang Isang Lahi, Isang Tinig concert? Is there, kung meron ba daw stage? Yes, at wala pong stage kasi po ang nangyari ay sa kanya-kanya silang bahay sila nagpe-perform. Kaya ang tawag ay virtual concert. But then of course, there meron talaga yung main, parang bang gumagawa sila ng Zoom performances gaya ng Zoom nila sa I Want ASAP na may talagang control panel or whatever na gumagawa ng arrangement kung paano ginagawa. I think it is not a live concert but it is a recorded concert para siguradong mai-arrange nila ng maganda ang performances ng bawat performer since marami ang manonood dito dahil nga ito ay free concert and it's a charity concert na para po makatulong ang ABS-CBN doon sa mga naapektuhan ng pandemya. So, and one more time, of course, pinakita ni Maymay yung kagalingan niya as performer, nakaupo sa upuan, but then of course, just like nung naging guest siya ng Kamorkada, na makita mo talaga yung kanyang mga facial expressions, talagang ibinibigay ni Maymay lahat ng, kung parang nasa stage lang din siya, na ibinibigay niya lahat ng kanyang magagawa para lang ma-perform na maganda ang kanyang Di Kawalan na music video. Kaya makikita niyo dito yung clip niya, ipe-play ko po ang kanyang video clip of course. At para makita niyo pa paano niya pinerform ang kanyang Di Kawalan para dito sa Isang Tinig, Isang Lahi virtual concert. Yan po ang update natin about Isang Tinig, Isang Lahi virtual concert. And Alexander Lexter Jules nag-a-update sa inyo sa nangyari kanina charity concert ng pili-piling mga sikat na performers ng ABS-CBN, pati na rin yung galing abroad na sina David Pomeranz and Apl.de na may pusong Pinoy na gustong tumulong sa kapwa Pilipino. Maraming salamat po.